Christian Standhardinger is retired from playing basketball. Kinumpirma na yan ni Terrafirma Team Manager Bobby Rosales. Actually, meron pa naman natitirang almost a month si CStan na magstay sa Dyip when he announced his retirement. Pero hindi niya na hinintay yon. He immediately informed the team about his decision at ayun na nga, agad kumalat sa social media ang kanyang naging desisyon through Mister Rosales. Pero bakit nga ba agad niya ginawa ito? Since nasa injured list naman siya, pwede naman sanang nagstay na lang muna siya hanggang sa mag-expire ang kanyang kontrata. Ang kailangan lang naman, eh mag-report siya sa practice and just be there for his teammates kapag may laro sila. Ayaw na nga bang maglaro ni CStan ng basketball o ayaw lang niya sa Terrafirma? Alam naman kasi natin na ang Terrafirma ay pinaparatangan na isang farm team ng San Miguel Corporation. Fans observe na nagda-draft ng magagaling na amateur players ang Dyip and then ititrade din nila later on. O di kaya ititrade agad ang draft rights nila to either Magnolia, San Miguel Beer or Ginebra. Tingnan mo na nga lang yung kamakailan na trade nila sa S M B kung saan they ship Juami Tiongson at Andreas Cahilig to S M B for Terrence Romeo and Vic Manuel. Although for me, lamang ang Terrafirma sa trade on paper, eh maniniwala ka ba kung talagang magstay si Romeo at Manuel sa current team nila ngayon? I doubt it. Hindi ako magugulat kung magre-retiro na rin sa basketball si Vic at Terrence o i-ship din sila later on sa isang S M C squad. Si Juami at Andreas na nga lang ang lone bright spots nila, eh na-trade pa. Pero going back, bakit nga kaya nagretiro ng maaga si CStan sa paglalaro? Mga ka-hoopies, we can only speculate dahil napaka-private ng buhay ni Standhardinger, both personal at basketball. To the point na boss pa ng Terrafirma ang nag-disclose ng kanyang retirement decision. Mga ka-hoopies, kung hihimayin natin at kung tutuusin, nagsimula ang lahat dahil sa misunderstanding nila ni Coach Tim Cone. CStan loves his former Ginebra teammates. He loves the organization and the fans loves him. But not Tim Cone. Coach Tim said na it comes out already that he and I never really got on the same page. We struggled to get on the same page together. But we clash a lot, there's no doubt. It's just got to the point where he felt needed to move on and we felt it might be better to move on. And if you are a Ginebra fan, sasabihin mo na lang na bakit hindi na lang nila inayos ang gusot. Remember, they lost the last conference sa T N T Tropang Giga at isa sa mga naging factor ay dahil wala nang maaasahang big man next to Japeth Aguilar. And maybe CStan was just eating popcorn while watching that series. Just kidding.
After ng trade, he cleared things na gusto niya pa din maging parte ng Ginebra pero nire-respeto niya ang desisyon ng kanyang Ginebra coach because he knows he had a hand on the said trade. CStan decided to retire dahil ayaw niyang maging parte ng Terrafirma team. At thirty-five years old, he wants to give his remaining years sa team na gusto sanang manalo at alam niya na that Terrafirma cannot compete at least on the management side dahil gaya ng masabi ko, they always trade their prize rookies sa mga malalaking franchises. Mga kahupis, napabalita din noon na there is a big chance na pupunta siya sa Magnolia. And siguro kung totoo yan, ayaw niya maging parte ng paulit-ulit na cycle na ginagawa sa kanya ng San Miguel Corporation. Maaalala natin na he played for San Miguel sa kaagahan ng kanyang karera. Then, na-trade siya sa Northport na isa daw farm team ng S M C. And then, napunta ng Ginebra. At ngayon, bumalik sa another alleged S M C farm team na Terrafirma. At kung matutuloy ang trend, eh malamang totoong mapupunta nga siya sa Magnolia. Baka naman talagang ayaw niya na maglaro dahil sa injury niya. Mga kahupis, ang aking unang content sa aking channel was about Christian being traded to Terrafirma at nasa ating description below yan. Elaborate ko lang na wala ng cartilage sa tuhod si Christian at ang in-advise sa kanya last year was to undergo surgery. Nevertheless, he still won a championship against Bay Area Dragons at nanalo pa ng best player of the conference the following conference. Look at this knee workout ni CStan. CStan is doing this workout para sa cartilage-less knees. Oh, still, he played at a high level kahit ganyan ang kanyang sitwasyon. Ang mga nabanggit na factors ang naging dahilan why he quit playing basketball. Nakakalungkot lang mga kahupis, ano? Pero kayo, ano sa tingin nyo? Bakit kaya nagdesisyong magretiro na ganito kaaga si CStan? Kindly drop your insights sa ating comment section. But till then, bye muna mga kahupis.